Okay, what's up guys? So, bago natin simulan yung ating pagpipintura mga kabisik, kailangan yung kahoy natin ay malinis na. So kagaya nito mga kabisik, wala na siyang alikabok-alikabok. So ngayon, una, papahiran muna natin siya ng sanding sealer. So, ayan. So sanding sealer muna yung ipapahid natin mga kabisik. Unang coat natin yan. Ayan. So, i-fast forward muna natin. So ayun mga kabisik, so tapos na, magpapatuyo muna tayo ng twenty to thirty minutes. At pagkatapos natin magpatuyo ng thirty minutes mga kabisik ng sanding sealer, so pwede na natin siyang pahira ng uh, wood stain. Ayan, so yung gamit natin wood stain ngayon ay mahogany. So ayan, paintbrush yung gamit natin. Yung iba nagagamit ng ganyan, ng wood stain, ang gamit nila ay basahan. So kahit ako gumagamit dun mga kabisik sa mga ibang paraan. Pero ako mga kabisik, ang gagamitin natin ngayon ay yung paintbrush lang tayo, sa paintbrush lang tayo, di four. Ayan. four lang na paintbrush ang gagamitin natin. So siyempre mga kabisik, yung pinapahid natin na wood stain, so kailangan din naman natin maghintay ng thirty minutes, magpatuyo muna tayo ng kaunti. So mas okay nga sana kung uh, isang oras talaga tayo bago magpahid ng sanding sealer. So, ayan. So pagtapos natin pagpahid ng wood stain, so papatuyuin muna natin kahit thirty minutes lang mga kabisik. So ako kasi thirty minutes lang kasi may blower akong ginagamit para mabilis matuyo. So ayan, so papahiran muna natin lahat yan. At pagkatapos, yun nga, thirty minutes patuyo muna tayo bago tayo mag-apply uh, ng sanding sealer. At pagkatapos natin magpahid ng wood stain mga kabisik, so kukuha lang tayo ng bagong paintbrush na hindi siya basa. So kailangan bago, yung tuyo, yun ang ating ipapahid. So ayan, yung iba ang ginagamit nila ay basahan, pinupusa, pinupunasan ng basahan. Pero ako mga kabisik, pag nag-aaspi ako ng ganyan na natural lang, so ang ginagamit ko ay paintbrush din mga kabisik. Ayan, tuyo. So yun ang aking pinangbubuli. So pwede naman din mga kabisik yung uh, basahan.
Ang akin kasi mga kabisik, uh, paintbrush ginagamit ko dahil gusto kong mabuhay talaga yung uh, pagka-aspi ng ating kahoy. So ngayon magpapatuyo tayo ng thirty minutes mga kabisik bago magsanding. So ayan, uh, tuyo na mga kabisik. So kailangan na natin maglagay ng uh, sanding sealer. So magpapahid na tayo ng sanding sealer. Okay, mag-sanding sealer na tayo. So pagkatapos natin mga kabisik mag-sanding sealer, so papatuyuin na naman natin yan ng thirty minutes. At pagka natuyo na yan ng thirty minutes mga kabisik, ay pwede na natin siyang lihain ng two forty na liha. So ngayon natapos na yung thirty minutes na pag-antay natin, tuyo na. So lilihain na natin lahat yan mga kabisik. Tandaan nyo lang mga kabisik, pag bawat sanding sealer nyo, papatuyo nyo ng thirty minutes at huwag nyo kakalimutang lihaan. Kailangan nyong lihaan yan mga kabisik dahil yan ang nagpapantay sa ating sanding sealer. O, ayan. O, pagtapos natin liha niyan mga kabisik, ganun pa rin, papatungan pa rin natin ng sanding sealer. Bali, tatlong patong tayo na sanding sealer. Patong na sanding sealer at saka liha. So ayan, tapos na tayo magliha mga kabisik. So patungan na naman ulit natin ng sanding sealer. Ayan. Tapos thirty minutes ulit pagpatuyo, liha ulit mga kabisik. So pangalawang patong natin yan mga kabisik. Yan ang ating pangatlong patong ng sanding sealer. So bilisan na natin mga kabisik, mahabang oras eh. So yan ang pangatlong patong natin ng sanding sealer. So ngayon, lilihain pa rin natin. Yan, last natin na pagpatong ng sanding sealer yan.
So ngayon mga kabisik, ito na yung final natin. Ito yung clear gloss natin pang finish. So ayan. Kailangan maganda lang yung pagpahid natin, lalo-lalong na lalong-lalo na paintbrush lang yung gamit natin at hindi spray ang ating ginagamit. So ayan, yan ang pinaka-finish natin, clear gloss mga kabisik. So ayan mga kabisik, lumabas na yung kanyang kagandahan. So sobrang kintab niya na mga kabisik. Yan ang pinakalas na pahid ko, yung clear, clear gloss. So ito na mga kabisik, tapos na yung ating varnish. So ganyan lang mga kabisik. So sana may natutunan kayong kaunti sa aking uh, vlog ngayon sa pag-varnish. Ayan, gamit yung ating sanding sealer at wood stain mahogany. Ayan, at saka yung ating mga lacquer glue. So ayan lang mga kabisik, hanggang dito lang video natin. Bye bye.